Patay na. Nag-crush ako ng yelo. Crusher. Ito na, i-mix ko na. Hindi ko ginamit kasi yung mixer ko eh. Sa ano siya, pang ano ng halo ng yelo. Mano-mano na lang. Kung mabilis yung pagmi-mixer, pag nagmi-mix mo yung ano, yelo sa mixer, mabilis siya. Nagtitipid yung mga kamamshi niya. Kaya mano-mano na lang siya paghalo ng ano, scramble. Mabenta kasi eh. Yung ginagawa ko, flavor siya, ube. Kanina kasi melon yung ginawa ko, ube ang inano ko ngayon. Flavor ube siya, mga kamamshi.
Let's go na. Ito na, natapos ko na yung ano, paggawa ng scramble. Ito na siya. Scramble. Ready na siya pagtinda.